Ano po yung purpose ng parang turbine na yan? Ayan, tingnan natin. Ayan, ang tawag po dyan is paddle wheel, ano? At uh, ano nga ba yung purpose niya? Uh, unang-una, magbigay din po ng dissolved oxygen sa hipon. Ayan, kung mapapansin niyo po, yung uh, bula na yan, dissolved oxygen na yan. At uh, pangalawa, uh, kung mapapansin niyo, lahat ng kanto meron, ano? Pati dito po sa gitna meron. At uh, ang ginagawa niya po is tinutulak niya. Ayan, tinutulak niya po paikot hanggang sa papunta dito sa gitna. Ayan. Ayan. Kasi po, uh, hindi po natin nakikita yung dumi sa ilalim, ano, yung waste. So, ang, ang purpose niya din po is itulak yung dumi papunta sa gitna. At uh, pag nasa gitna na po, may ipon na po sa gitna, mapupunta na po yan dito sa toilet. Ayan. Dito po yung toilet namin at may submersible kami para tanggalin. Ayan, hinihigop niya dyan. Kaya may ensure po namin na walang uh, waste na matitira sa mga bawat gilid. Yun po yung purpose niya.